Mga kaagoy, hayaan niyong i-share ko ang nangyari ngayong araw na to. Nabusog talaga ako sa pinuntahan ko. Paano ba naman kasi sobrang sasarap ng pagkain nila dito? Tara, samahan niyo akong explore ang mga pagkain dito sa Los Pedritos. Balita ko kasi, mga kaagoy, sobrang sasarap ng pagkain nila dito. At napakarami ang kanilang servings dito. Bale ang in-order ko dito, mga kaagoy, isang sate chicken, isang sizzling bulalo, at syempre isang batchoy. Saktong-sakto, gutom na rin ako. Kaya inakyat ko muna tong second floor ng Los Pedritos. Bukod sa napakaganda, sobrang dami mo pang mauupuan dito. Bali ganito pala ang itsura ng kanilang second floor na talaga naman para kang nasa ibang bansa. Pwedeng pwedeng pamilya at pwedeng pwedeng mag-couple dito. Para sa akin, napakaganda ng disenyo na pinaggawa nila dito sa Los Pedritos. Malakas rin maka-aesthetic. At bali, mga kaagoy, ito pala yung mga in-order ko. Titikman nga natin itong mga best seller nila dito sa Los Pedritos. Bali, ang una natin kinain dito ay ang sizzling bulalo. Unang kagat ko pa lang dito sa sizzling bulalo ay napakalambot, mga kaagoy. At ang pinaka-ultimate na paborito ko sa part ng bulalo ay ang hinihigop ang bone marrow. Yung mga ganitong kasarap na sizzling bulalo ay hindi dapat pinapalagpas. At after nga natin sa bulalo, titikman naman natin itong sate chicken nila. Bali, itong sate chicken nila, mga kaagoy, mabilis daw maubos dahil marami daw bumibili dito. Bukod sa napakasarap at lambot ng kanilang manok, mapapawaw ka talaga sa sobrang sarap ng lasa ng kanilang manok. At dahil matagal-tagal na rin tayong hindi nakakatikim ng noodles, agad-agad ko na ngang sinunod at tinikman itong batchoy na nabili ko sa kanila. Meron akong nalasahan dito na kakaiba talaga yung lasa. Hindi ko mawari kung ano yun, basta't masarap. Siya nga pala, mga kaagoy, andito pala ako ngayon sa Alaminos City sa may Los Pedritos. Marami daw branch ang Los Pedritos. Isa na dyan ang bayan ng Mangaldan, San Carlos at Dagupan. At mga ilang minuto nga, mga kaagoy, naging ganito na ang aking itsura. Busog na busog talaga ako sa mga kinain ko dito sa Los Pedritos. Grabe talaga ang experience ko dito sa kanila. Bukod sa napakasarap lahat ng kanilang pagkain, abot kaya pa ang presyo. At ang pinakamaganda dito ay very approachable at friendly ang kanilang mga staff. At ito na nga yung plato ko, mga kaagoy. Ubos na ubos nga lahat ng mga kinain ko. Bukod sa makakatikim ka ng masasarap na pagkain nila dito, may mga benta rin sila dito mga pastry na pwede mong pampasalubong sa pamilya mo. Maraming iba't ibang klase ng tinapay ang andyan. At dahil kumain nga ako ng masarap at hindi ko kasama ang pamilya ko, iuwian ko na lang sila ng mga tinapay para hindi sila magtampo, mga kaagoy. O mga kaagoy, nagustuhan nyo ba tong bagong pinagkainan ko? Please like and share at paki-comment na rin kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad tong vlog ko. Malay mo, mapuntahan natin yung lugar nyo. At dahil marami-rami na nga tong binili natin sa kanila, agad na nga ako pumunta sa counter para bayaran lahat tong mga nabili ko. Para sa akin, mga kaagoy, total package na ang experience ko dito sa Los Pedritos. Bukod sa makakain ka talaga ng masarap, ay mayroon pang pangpasalubong sa mga pamilya natin. Kaya sa mga hindi pa nakakatry, itry nyo na tong Los Pedritos, hindi kayo magsisisi. Bali kapag itatry nyo pala ito, isama nyo po ang buong pamilya nyo. The best ang magiging experience nyo dito sa Los Pedritos. O so paano ba yun, mga kaagoy? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!